Hi everyone! Join Sarap Cooking's Lifestyle Vlog as I cook and prepare simple, delicious, and nutritious meal for my family. First and foremost, i-share ko lang sa inyo na bago itong place or kitchen natin. Dito na kami transfer after binaha tayo sa Bagyong Tino dito sa Liloan, Cebu. Kaya i-share ko sa inyo ang ating simple kitchen. So dito nag-harvest lang tayo ng malunggay at saka ang ating holy basil. So at dahil meron tayong hinog na papaya, ayan, natumba na yan dahil sa Bagyong Tino po hindi talaga napuruhan, kaya kapit lang. Papunta na tayo sa ating kitchen para magluto. So ayan ang ating bagong kitchen. Medyo komportable na po tayo magluto dito dahil meron na tayong space. Nag-prepare lang ako dito ng soup para sa breakfast namin. Dahil meron tayong bahaw or tirang kanin sa gabi, so ayan, niluluto natin ito as fried rice. Dahil mahilig talaga sa fried rice ang aking mga anak. So nagluto lang tayo dito ng sabaw. Nagisa tayo ng mga spices, kamatis, onion, garlic, at nag-add tayo ng pork cubes dito, pampasarap. Balak kong magluto ng egg drop soup. So ayan, 4 na pirasong itlog yan. Kumulo na ang tubig, ayan, nilagay na natin ito at dahan-dahan natin itong ibinuhos para humiwalay at hindi buo-buo yung itlog. So napakasarap talaga nito. Ipapa-level up pa natin ang ating egg drop soup. Nag-add na tayo dito ng soy sauce, ground pepper, at saka ang ating rock salt. Of course, adjust to taste according sa inyong panlasa. Nagisa lang tayo dito ng bawang at ini-add na natin ang ating tirang kanin. So gisahin lang natin ito until na humiwalay yung buo-buong kanin. Tinimplahan natin ito ng seasoning. Adjust nyo lang kung gaano kadami inyong ilagay, depende sa inyong panlasa. Soy sauce. Hinalo-halo lang natin ito until na ma-fully combine yung mga seasoning na nilagay natin. Mas malaki itong kitchen natin dito kung ikumpara yung sa bahay kubo dahil maliit lang talaga at hindi tayo makapag-vlog ng maigi or mabuti. Kaya makikita nyo talaga na nasa outdoor ako nagluluto sa kahoy. Mostly sa mga susunod na vlogs natin, dito na tayo magluluto. At luto na po ang ating fried rice. Init ko lang ang ulam na niluto ng aking asawa kagabi, itong ating paksiw na danggit. Pagkaraan ng mga ilang minuto, so ito na ang ating egg drop soup. So nag-add na tayo ng asin, nag-add na din tayo ng soy sauce. Pwede kayo mag-add dito ng seasoning na nakasanayan nyo. Paghaluin lang natin and wait lang natin until na kumulo ito. Pagkatapos i-add na natin ang ating malunggay at saka ang ating holy basil. Wait lang natin until na kumulo ito. Pagkaraan ng mga ilang minuto, ito na, kumulo na at ready to serve na ito.
Napakasarap at napakasustansya talaga ng ating egg drop soup na may malunggay. Medyo makulimlim ang araw ngayon kaya mainam talaga na humihigop tayo ng mainit na sabaw. Tinikman muna natin kung sakto na ba ang timpla. At ayan, perfect na sa panlasa natin. I-serve na natin ito at i-ready na natin ang ating hapagkainan. Hiniwa natin ang ating na-harvest na papaya. Di pa ito masyadong hinog but okay itong kainin kasi crunchy. At masarap itong isa sa suka na may sili at asin. Mas mainam talaga kapag may tanim kasi makaka-harvest tayo. First time talaga namin kumain dito sa Smart House Kitchen. Kaya happy kaming buong pamilya. Ika nga, a family that eats together stays stronger. Lang po, salamat sa panonood. Thank you so much for watching. God bless you all.